Tapos ngayon, nung ah, yung D O J, winarningan na siya, si si Menardo Guevarra, winarningan na sila. Filean nyo sila, kung hindi, papasok kami. O hindi niya finailan, hindi niya inimbestigahan, inabsuelto pa. So doon mo makikita na, na demonstrate na unwilling and unable ang ating ah, justice system to prosecute Duterte.
Mm.
No? Again, liliwanagin natin, uh, yung failure ng justice system is limited to Duterte because it works sa ibang tao.
Yeah.
Doon mo makikita kasi nga naman, kung ikaw ay piskal, ikaw ay prosecutor, uh, hindi ka ba matatakot na imbestigahan mo si Duterte? O kung ikaw judge, uh, hindi ka ba matatakot na imbestigahan mo si Duterte? So ganun yon. Kaya wala po siyang kaso at up
Okay.
Mm.
to now.
Mm. Ah, kanina po, ano, Senator, no, kausap ko po sa kabilang programa yung isa sa mga lawyers ng mga victims of this drug war at sinasabi niya po, although